Mensahe para sa ating mga membro, pati na rin po sa ating government. Sige po, go ahead. The floor is yours.
Gusto ko lang paalalahanan yung ating mga employers na seryosohin ito dahil problema to. At huwag magpapabaya, siguraduhin natin yung ventilation natin, yung mga gamit, kung air conditioner man o ventilador, eh, they are in good working condition, tsaka mabilis na ano. At ang importante kasi, ang problema ng mga empleyado, lalo na yung mga nag dito sa Makati o dito sa ano, na mga air conditioner opisina, yung pagpasok tsaka pag-uwi. Eh, yan eh, mainit, pumipila yung mga tao. Dapat yung mga pabayaan sila, huwag na i-impose yung mga uniform na kakapal na mainit.
Ayun, isa pa pala yun, Sir Sergio, yung damit, yung mga uniform.
Oo. Oo. At bigyan sila ng mga ano na pag dumating at pinapawisan, bigyan naman ng konting ano na sila yung makapag-ayos na konti, makapaghilamos o makapag ano. Yun lang. Yun, marami, sabi ko nga sa iyo, ang mga kumpanya naman eh talagang nag-iingat diyan dahil alam mo, hindi lang naman yung asset mo yung magkakasakit eh.
Opo, generally. Correct.
Merong mga liability niyan pagka ikaw ay nagpabaya.